Welcome to my channel, Celebrities Updates News. Ngayon, usap-usap na naman sa social media ang balita na di umano'y nag-propose na raw si Gerald Anderson kay Julia Barretto. Pero totoo nga ba ito? Alamin natin ang buong detalye. Kamakailan, naging trending ang ilang post sa Instagram at TikTok na nagsasabing handa na raw si Gerald Anderson na pakasalan si Julia Barretto. May mga nagsasabing nakita raw silang magkasama sa isang romantic dinner, kung saan di umano'y naganap ang proposal. Ngunit ayon sa mga opisyal na ulat mula sa Star Magic at Viva Artists Agency, walang katotohanan ang mga balitang ito. Sa katunayan, nitong Setyembre twenty twenty-five, kinumpirma pa mismo ng kanilang mga ahensya na mutual decision nilang maghiwalay. Ibig sabihin, magkaibigan pa rin sila, pero tapos na ang kanilang relasyon sa maayos na paraan. Maraming fans ang nalungkot, lalo na dahil matagal nang inaabangan ng iba ang posibilidad ng kasalan. Pero hanggang ngayon, walang opisyal na pahayag mula kay Gerald o Julia na nagsasabing nagkaroon talaga ng proposal. Ang lahat ng kumakalat online ay puro rumors lamang o haka-haka ng mga netizen. Kaya bago tayo maniwala sa mga kumakalat na balita, siguraduhin muna nating verified ang source. Tandaan, hindi lahat ng viral ay totoo. Stay tuned lang para sa mga susunod na updates tungkol kina Gerald at Julia, dito lang sa Celebrities Updates News. Don't forget to like, follow, and share para lagi kang updated sa mga hottest showbiz chika. Disclaimer. Ang video na ito ay base lamang sa mga ulat at usap-usapan online. Wala pang opisyal na kumpirmasyon mula kina Gerald Anderson o Julia Barretto, pati na rin sa kanilang mga ahensya. Layunin ng content na ito na maghatid ng impormasyon, hindi para magpalaganap ng maling balita. Hanggang walang pahayag mula sa mga sangkot, ituring natin itong rumor lamang.